Kumuha ni sa fifty pesos mga amigos. So ato ipasok sa casing din eh, likod. Dini. Ito na siya pilo mga amigos. Ano eh, nakita ito cellphone. Ito pilo on eh. Okay. Kabalo mo mga amigos nga duna ko'y nakita nga video nga about sa karong coming nga New Year sa twenty twenty-four. So naay pampaswerte mga amigos. Ah, depende ra nato nga kung motuo ba ta or dili. So advice ni siya mga amigos para swertihon daw ta og ah dunay mga bot nga kwarta sa atoa or blessings. Mao na siya mga amigos. Padayon ang sulod nga kwarta. So mao ni buhaton nimo mga amigos inig ka <coughs> ka New Year or sa karon na sir buhaton pwede na para isugat sa New Year. So mao ni siya siya. Mao ni siya nga si actually bago pa ko nakakuha na niya nakakita. So usa ni siya ka Chinese, no? Chinese. Oh. So na ay unsa to nakalimot ko kanang kuan ba mga amigos, kanang kailangan sundon na nato mga amigos kay para kitang tanan ah nangandoy man sad ta nga gusto man sad ta nga swertihon ta mga amigos, no? Labi na nga kinahanglan ta og kanang sapi, kwarta ba, financial, labi na problema gyud ng financial gyud mao gyud na. So pero ang importante gyud balag problema na financial, basta importante himsog pud tag lawas. Lain nato mga amigos. Ato tong buhaton mga amigos. Ang imo ra din buhaton mga amigos is kanang dapat duna kay kwarta nga singkwenta pesos. Ngano singkwenta pesos mga amigos? Kay ang kanang singkwenta is color puwa. So kana ding color red ay kuno is mo na siya mo kambas og kanang maka-attract og kwarta mga amigos. So mo nang gipili ang fifty pesos. So kan fifty pesos mga amigos, imo na ilukot. Ilukot na nimo siya og ah, ipilo ra ipilo. Dayon ibutang nimo sa kuan sa cover sa imong cellphone kanang casing. So akong ipakita ninyo mga amigos. Bisag unsa nga Unsa porma, basta ipilo lang. <clears throat> Pero gi-advise dito nga ipatubang ang naong, pero kani ako kay ang casing sa akong cellphone kay kuan man kanang dili man kanang di, dili man transparent. Tapos mas nindot to transparent kay makita ra man yung fifty. So ang ako kay wa. So pwede ra, pwede ra. Basta butang lang kuno sa casing. So ato yung butang, mga amigos ha. So, naa fifty pesos, mga amigos. Karaan naman eh. <laughs> Mga lain. Kumuha ni sa fifty pesos, mga amigos. So, ato ipasok sa casing din eh. Likod. Din eh. Ito na siya pilo, mga amigos. Ano eh, nakainta ito cellphone. Ito pilo on eh. Okay, tagak inoon. Ito ni pilo on yung fifty pesos. Ano eh, kaduha to, ka, kausa ra pilo. Ano eh. Ito ni kausa pilo. So, unta swertihon ta, mga amigos. Ano siya? Yeah. Oops! Tagak na sad. Dani na yung pabutang, mga amigos. Ana. Tayo ni balik na nimo cellphone. Okay na na siya, mga amigos.